Going to Bucandala. Shout out Kuya Two Gibbs and Kuya. What is your name, Kuya? <laughs> Harvey Dave na lang. <laughs> Shout out kay Ate Lynn ba? I'm going to the moon. Road trip brom brom, guys. Saan punta? To the moon. Road trip brom brom. Mga mata, namumuha. What happening?
Boss!
<laughs> Shout out sa'yo, Kuya.
Boss, kain na tayo, boss! Oo nga.
China all. Shoutout sa'yo, Kuya Two Gibbs. Shoutout sa inyo dyan, guys. I love you sa inyo lahat dyan. Good evening, everyone. Thank you for watching and thank you for the ano, for support. Yun na yun.
Kalimutan niyo yung susi ng Bucandala, ha?
Hala!
Tingin ko kayo sa mata parehas.
<laughs> Ayan guys, only sangyup.
Tatlong ko kayo palagay ko maaalala nyo.
Sana all sangyup. Kain pa more. Di uso diet guys.
200 isa, 199 na lang.
Sa inyo, hindi uso diet. Sa akin, uso diet.
198 yata doon. 198. Kaso, maninipis. Parang mukhang kulambo.
Nabulagan ako. Wala, yung kotse, walang pakialam sa mundo eh. Shoutout sa'yo, kuya. Ang galing mo mag-drive. Bravo. Good luck sa'yo, charot.
Parang
Na ikaw at ako ay hindi na. My dear print, matampuhin. <laughs> At ang hila, tatanggap na ako na ako'y masaya. Kahit ang totoo, talagang wala ka na. Ayan guys, yung Iglesia ni Cristo. Yan. China o Iglesia. Iglesia ni Cristo.
Korea yun, di ba? Ayun.
May mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Wala siyang signal. Loading time.
Loading na yung jowa mo.
Uy, nawala. Na-brown out.
Nahulog ang lola mo.
Mulat ng aking mata. May mahal ka na. Saan punta? Road trip, bro, bro, trip, trip, road trip. Mga mata ng Mga babaeng gala, charot lang. Kukuha lang kami guys ng bigas.
Hindi naman ko kung kamag-anak yata yung bahay ko.
Kasi wala ng bigas. Ang lakas kasi nila magsikain. <gasps> Malakas kasi kumain si Ate Jenny. <laughs> Ano? Ano nangyayari? What happening?
Kaya ka?
Ah, dito ka nadadaan.
Nalimutan ko na naman yung mga
Okay.
Kin. Umalis ka dyan.
<laughs> Ayaw niya umalis. Gusto niya magpasagasa kasi sawa na daw siya sa buhay niya. Ay, nako. Hindi na niya mahal yung buhay niya. Charot. Anong meron dito? Ah, tinda. Akala ko kung ano eh. Pasko na sa kanila, guys. Sana all my star. Star of the night. Oh my God. Saan mo ba talaga kami dadalhin ko ito, Gibbs? Isasalvage mo ba kami or ano?
Eh, mag-alala.
Sabihin mo lang. Sabihin mo lang para tatalo na kami.
Boss, magandang gabi.
Kasi hindi kami ready eh. <laughs>
Kumalma ka. Kumalma ka, kumalma ka.
Tahol pa more. Oy, hindi kami nakain ng aso ha, para galit ka sa amin.
Lalo nakikita ko yung ikaw, wag lang yung
Kakain pa lang kami ng aso kapag nahuli ka na. <laughs> Kakainin ka namin, lalapain.
Alas 6, pre.
Okay, kuya, bye-bye.
Chat mo ako.
Sige.
Sa alas 6, pupunta ko.
Dito pala siya nakatira. Anong lugar ba ito? Kay Lijan pa ba ito? Lijan? Ah, Lijan. Okay.
Iwanan na tayo ni Egoy.
Oo nga eh. Ano ba nangyayari doon?
Eh, anong gagawin? Ang daming sip-sip. Lahat ng gawa naming tama. Mali sa paningin ng iba.
Wala, papaalam na daw siya kay Kap eh.
Ah, ngayong December, ngayong November na lang yan siguro.
Oh, meron din silang ano.
Hindi na naabot ng December.
Christmas light yarn. Ang dami na nagkabit ng Christmas light.
Ay.
Advance Merry Christmas sa inyo dyan, guys. Sana all Pasko. Kawawa naman yung aso, namamayat. Ang bango ah. May ulam.
Saan si nanay, Kuya Toby?
Magandang gabi po mga bro.
Evening po.
Good evening
Papasyal ko ang dalawang
Evening.
po sa inyo dyan.
dalaga.
<laughs> Dala na.
Dala na.
Hindi na kami dalaga, dala na. Charot.
Nakarating na naman yan sa ano.
Hoy, mga dalaga pa kami kasi wala pa kaming anak. No? Huwag kayong charot-charot dyan. Baka suntukin ko kayo sa mata.
Tatyaga ka kasi sa ano. Pagtyagaan mo yung ano, sigurado magkaka.
Yung mga may anak na piling dalaga eh. Kami pa kayang walang anak. <laughs> Di ba guys, no?
Wala, naiihi na ako.
Oh, wag na kayong kumontra dyan. Susuntukin kita sa mata.
Tyagaan mo kaya yung ano, para magkaano ka na rin.
<laughs>
Nangaano ka eh. Tikim-tikim ka rin ng ano boy, para
Kuya, sa likod na tayo dumaan.
Ah, musit ka.
ha?
Sa likod na tayo dumaan.
Boy, tikim-tikim ka din boy ng ano. Malapit na ang paghuhukom, bahala ka.
Ay!
Oh, ikaw ang uunahin.
Hindi, hindi, inihiwakan eh, inihawakan. <laughs>
<laughs> Musit ka. Don't talk to me.
Mamaya ko na to.
Meron kaming pupuntahan, guys.
Boy, kaya
Ayan, no. Ano yan? Daan yan papuntang. <laughs> Ay, papunta yan sa puso mo yan, no?
Papuntang kasarapan.
<laughs> Ayan, guys, yung langit. Madilim. Madilim ang paligid. Magagala muna kami, magliwaliw. Puro na lang kami ano eh. Mukha na kaming haligi at saka sulok ng bahay. Wala na kaming narating sa mundo.
mauna ka, mamaya ka.
Naiihi na ako.
Hoy!
Oh, hello. Shoutout sa'yo dyan. <laughs> China all.
Bili tayo ano? Hello, Gigs? Bili tayo.
Ano bibili?
Madilim guys. Madilim ba guys dinadaanan namin? Ba hindi naman? Tama lang na. Idilat niyo yung mga mata niyo. <laughs> Dilat niyo yung mga mata niyo, yung mga maliliit. <laughs>
Maliliit na gagamboy. Maliliit na gagamboy.
Shoutout sa'yo, Gagamboy! Gagamboy na makulit. <laughs>
Ano bang bibilhin?
Baka may madaanan tayong tindahan. Bilang ko rap
Ano yung solvent? <laughs>
Het, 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 het.
Oh, oh. Oh, oh, shoutout sa'yo.
Uy.
Shoutout sa'yo, Kuya. Akyat ano yan, akyat bakod, akyat bahay.
Bakit ka?
<laughs> Bakod gang boy. Akyat-akyat lang kasi di uso yung gate.
Oh, baho naman yan.
<laughs> Ligo-ligo din ha, pag may time ha. Puro na lang kayo dot-dot dyan eh. Dati nakatigwatro pa eh. Alam naman niyang nakadress siya. Ay naku. Ay naku talaga naman.
Baka akala ni Kuya, si ano na naman ang matino.
Sino?
Si Jenny na naman ang matino.
Talaga ba? Sus, matino. Kagigising lang. Pagkagising, kakain na naman.
Buti nga yun. Ako nga to, Gibbs, malapit na rin.
Hmm. Ah, nakakainis yung kasama namin eh.
Malapit na rin bumigay.
Ang haba ng tulog kayo na. Pagkagising niya, pinagmalaki niya pa. Nakatulog talaga ako, day. Di ako nagkibo.
Oo. Buti nga, sinasabihan siya nung ano, buti nga sinasabihan siya na, oh, ate, nakabawi ka na ng tulog. Eh, sana all.
Kaya nga eh.
Minsan lang naman yun kung sinama man nila yun.
Di naman sinama yun eh. Siguro ginising lang yun.
Ako ba natatanong nilang ganyan? Kami ba tinatanong na gano'n?
China all my favorite.
Diba?
It's really hurt. Sanay nang nasasaktan guys. Charot. Pero ano lang, laban lang.
Oh, sige.
Ay naku, diretso-diretso yarn.
O,
Sabi niya pa, patayin niyo na yung ilaw dyan kasi ano, wala naman tao eh, sayang kuryente.
patayin niya.
Yung ano, yung sinaksak ko kanina. Sabi ko nga eh, sabi ko kakaano lang namin yan
Wala mo. Hindi naman magdamag yun eh.
Yan ang problema dyan eh.
eh. Tinatry lang.
Naisip na pala nila, di pa sila yung gumawa.
Oo, di ba no?
Tapos iuutos pa.
Iuutos pa talaga. Ay nako, suntukin mo sa mata, suntukin mo.
Ako nakakaano yung ganun.
Ay, nako.
Ginigigil mo eh.
Nakikita mo na nangihinayang ka, patayin mo na.
<laughs> Kaya nga.
Wala. Kaya nga naglalagay ng Christmas light decor kasi nga kailangan sindihan yun. Para saan yun? Para sa paglalagay na yun kung hindi sisindihan.
Eh, kasi nga ano nga eh.
Saka kung nangihinayang ka sa kuryente, nakita mo na, wag mo nang iutos, ikaw na mismo ang...
Sus, nanghihinayang siya pero yung electric pan niya sa kwarto dalawa.
Display lang. Hindi pinapatay.
China all.
Mayroon pang lampshade, mayroon pang ilaw. Eh di, Madam Yarn.
Sabi ko nga sa'yo, Katugips, malapit na rin eh.
<laughs>
Ay nako.
Okay guys, bye-bye sa inyo dyan. Thank you for watching. I love you all.